Bonbon Fishing T V.
Hello mga Lods, another night again para sa ating sport fishing. Pang pangatlong dive na natin dito ngayon sa Babatngon, Leyte. Si Master Din Fishing Adventure pa rin yung kasama natin. Yan, di maklaro man. <laughs> Oh. Hello mga Lods. Master Din Fishing Adventure pa rin kasama natin. Sinama pa rin niya tayo dito sa spot sa Babatngon. Sana swertihin kami ngayon mga Lods. Yun, let's go na mga idol.
At inumpisa na natin mag-dive mga lods. Si Master Din Fishing Adventure yung kasama natin, pinasama niya tayo ulit dito sa spot sa Babatngon, Leyte. Sobrang labo ng dagat mga idol. Eto, nakakita tayo ng isang danggit. Hindi masyadong makita sa camera kasi nasa mababaw lang tayo. Kaya lang natin tumayo para mamana. Kasi pag pumunta tayo sa medyo malalim, hindi na nakikita yung ilalim sa sobrang labo niya. At pangalawang isda natin mga idol, isang danggit. Medyo maliliit pa mga idol, pero pwede nang may ulam. Ayan, hindi natin pinapalagpas yan kasi di natin alam kung may mahuli pa tayo sa unahan. At ito, isang tagbago or barhead spinefoot mga lods. Hindi na natin tinanggal yung danggit kanina pa, kasi baka makawala na naman yung tagbago na yan. Kasi pag nasa ibabaw tayo, hindi natin masyadong makita yung ilalim.
Ito, nakakita tayo ng isang tagbago pero ang ilap. Madami naman tayo ng danggit mga lods. Hindi natin nakuha ng, ng video kung paano natin. At ito, isang samaral mga idol. Ayun, hinalikan pa yung shot natin at iniwan tayo bigla. Sayang mga lods, good size na sana yan. Don't mind the other background music mga idol kasi medyo maingay dito ngayon sa barangay natin. At eto, isang samaral or kitong yung tawag sa amin. At ito, nakadali tayo ng isang lapu-lapo. Yung tawag sa amin ito ay isang tingarob or baraka. Good size na mga lods. Yan. Nakadali rin tayo ng first class na isda. Siyempre, di mawawala yung best friend natin, no? Maliliit pa mga idol, pero pagtiyaga na lang natin kaysa wala tayong maiuwi. Kaya na lang natin yung alinsurong yung tawag sa amin. Pwede nang maprito. Ito, isa na naman kulambanog mga idol. At ito, kulambanog agad mga lods. Yun, headshot sa mga lods. Ayan. Pagtiyaga na lang natin yan kahit maliliit pa. Pero pwede na goods na goods na rin may ulam mga lods. Ito, nakakita tayo ng isang dalagang bukid. Medyo pwede nang may ulam kaya kinuha na natin. Ay, nakawala pa. Dinakma na lang natin mga lods kasi hindi na yan lalayo. So, ito, nakita tayo ng lipti or gold spotted sweet lips mga lods, pero sobrang ilap niya at hindi masyadong malabo sa camera kaya pinana natin. Siyempre, wala. Hindi tinamaan mga idol. Ito naman, isa na namang tagbago ang nadali natin. Medyo malinaw yung dagat dito mga idol sa unahan ng spot na pinuntahan natin. Yan. Ito, pinagtiyaga na natin yung silay mga lods.
Pinanakta na rin natin yan kasi kaysa wala tayong maiuwi. Ito isang silay mga idol.
Silay.
Medyo good size na. At ito naman, isa na naman kulambanog mga lods. Kinuha na natin. Wala tayong malaking huli dito ngayon mga lods. Pang-ulam na to ng dalawang araw yung huli natin.
Ulam banog.
Kulambanog. Sarap niyan sa tinula at paksiw mga lods. Pati prito na din. At ito, isang tagbago. Yun. Di na natin pinapalagpas yan mga lods. Dito mga lods, isang parrot fish or maymay na color white. Kinuha na natin. Ito na naman, isa na namang tagbago or barhead spine foot. Yan. Ito, tagbago ulit mga idol. Dali natin. Medyo lubat na yung flashlight natin mga idol. Kaya bumalik na kami ni Master Din dyan. Kasi medyo lumalaki na rin yung alon at malabo masyado pa yung dagat. Yan yung mga huli ni Master Din. Marami yung huli niya ngayon mga lods. Ito, at papaahon na kami mga idol. At ito yung ano na, na nakaahon na kami.
Uy, pato. Mga tres kilos siguro to ako dagan niyo.
Ito rin yung bato na ginamit natin na parang weights kasi wala tayo nun.
Oo, ako gi ibanan siguro, ibanan ako kusa.
Kasi nanibago tayo sa wetsuit at hindi tayo lumulubog.
Ato, oh, katong diha na sa may ako, ako giibanan diha sa may lawlawm.
Kaya bato na lang yung ginamit natin na binalot sa leggings siguro yan, yung partner natin.
Ha?
<laughs>
Dagan-dagan no ni karon no. Kausa man ko.
Oo.
Ha?
Usap-usap muna kami mga lods. Marami yung huli ni Master din dyan.
Asa na, master?
Marami, may pusit siya na tatlong piraso at marami rin siyang kuwang tagbago.
Unsa isda? Oh, may nukos ka no? May nukos ka?
At meron din siyang
Ay, kasiwak ko ka na kaniya, wa gyud ka usa. Dire. Sa may law-law.
cuttlefish siguro na nakuha. Tayo hindi tayo kaibigan ng cuttlefish dito sa Babatngon at hindi tayo nakakuha.
Asa to nga imong giingon nga? Murag mulmul ba nga?
Mga four kilos yung kuha ni Master Den.
Sa lamay pagluto na na. Lami ni sa kilaw ko ka.
Yan yung totoong master, ang daming huli. Maraming salamat Master Den Fishing Adventure sa pagpasama natin sa iyong spot dito sa barangay sa Babatngon, Leyte.
Aw kana. Ha?
Pati sa free rides na rin.
Lami naman ang tuwaon. Atuan ni. Oo. Pamana sa amo kiling kiling na mulmul pero kaupos-upos mo tawag siguro ana.
Shout out pala sa four hundred thirty-one followers natin sa Facebook page at ayan yung mga followers natin at nagre-react and comments sa ating mga videos.
Daghan na dito. Maglagot ang taon kay maming ko no. Taka ang tuklok ko man.
Maraming salamat sa inyo and God bless din po sa inyong lahat. At shoutout din sa two hundred ninety-six subscribers natin sa YouTube. At shoutout kay Milagrosa sa Diyos. Hello po idol, ang galing manusok from Siquijor, Siquijor. Shoutout din po kay Armando Suaverdes. Sabi niya ay God bless idol from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Shoutout sa inyo idol. God bless at maraming salamat sa pagsuporta sa atin. At ito po yung mga huli natin mga lods sa third dive natin sa Babatngon, Leyte kasama si Master Den Fishing Adventure. Maraming salamat ulit idol at God bless sa iyo. Stay safe and safe dive lagi Master. At maraming salamat sa panunood ng ating videos. Huwag po sana natin kalimutan mag-like, comment, at share kung nagustuhan niyo po ang ating munting videos na ginagawa at subscribe na din po sa ating YouTube channel.